May malapit lang na nagtitinda dito ng Thai food. Malapit lang dito sa subdivision, mga 5-10 minutes lang na drive. So, kakain po tayo ng Thai food today. Sama ko si Pogi. Pogi! Joyride! Lava Thai food. Park tayo dito.
Hello.
Thank you. Titignan natin mamaya kung ano yung laman. Rolls and then pad kapu, they said. And then basil fried rice.